Ayan, si Sir Jerry's. Yan. Oh, hello daw mga Lods. <laughs> Yung mga Lodi, andito kami ngayon. Yung katabi din naming ano, kumakain, nakatingin sa akin, sabi ni Mau Mau. Ayan si Mau Mau mga Lods, ha?
Kain na tayo mga lods.
Ayan, kakain kami ni Mau Mau.
<laughs> Lunch time na.
Kasi natakot ako kanina mga Lodi kay Mau Mau. Oo, natakot ako kasi nga may pinuntahan kami ni Mau Mau mga Lodi. Pinuntahan kami, tas sabi niya, "Te, wala bang mabilhan na candy?" Akala ko mga Lodi, marami siyang candy. Ayan, chinichismis ko na, minamarites.
Nag-ano kayo yung tiyan ko kanina, <laughs> pauwi na tayo.
Oo.
<laughs> Ano, naisip ko malapit na, maghintay ka. <laughs>
<laughs> Oo, di ba mga Lods? Oo, alalang-alala ako sa kanya kanina kasi pag sa biyahe talaga si Mau Mau mga Lodi, mahina to. Oo. Ngayon may pinuntahan lang ako, may nilalakad ako, kasama ko si Mau Mau. Yun, tapos pag pauwi na namin, sabi niya, "Te, may mabilhan ba itong candy?" Sabi ko, wala. Wala. Sabi niya, sabi ko, isip ko naman mga Lodi. Sabi ko, sana maging okay, pauwi na kami ni Mau Mau. <laughs> Sa awa ng Diyos naman mga Lods. Oo, ayan. Andito na naman kami sa ano, kabilang ibayo. Kasi nga, ginagala ko si Mau Mau, ginagala din ako ni Mau Mau. Oo. Kasi si Mau Mau iyak nang iyak, ako din bagot na bagot na. <laughs> Oo, mga Lods. Kaya ayan, nandito kami ni Mau Mau ngayon, mga Lodi.
Ganda ng pagka-pink ng damit ni Dante.
Oh, maganda din yung kulay ng pagka-pink na kanyang t-shirt. Akin naman is orange.
Legging, legging pink.
Oo, mga Lodi. Oo, kasi ngayon mga Lodi, birthday ng kaibigan ko. Oo. So, birthday.
Happy birthday.
Happy birthday. Oh, hindi kami maghiwalay ni Mau Mau ng upuan. Lagi kami magkatabi ng upuan ni Mau Mau. Nandito yung birthday sa ano, mga Lodi. Sa ano, sa Jerry's Sinel. Ayan, mga Lodi ha, madaming tao.
Kaya gusto mo yan, te?
Ayaw ko. Gusto ko yung ano, hindi malamig. <laughs> Ayun, mga Lods. Oo, dito yung kaibigan namin. Ayan, ayan. Dito muna kami ni Mau Mau saglit. Diba? Enjoy, enjoy. Ayan si Mau Mau mga Lods. Gutom na gutom na yan, katulad ko.
<laughs> Nagreklamo na yan, ano?
<laughs> Nagre-reklamo na, nagre-reklamo. Oo, di ba? Ayan si Mau mga Lodi. Tumgots na, tumgots na. Oo, kasi mahaba yung oras namin ni Mau Mau. Ayan si Mau Mau mga Lodi. Ngiti-ngiti lang yan siya. <laughs> Pangiti-ngiti na lang si Mau Mau mga Lodi. Pero sabi niya, bilis-bilisan niyo naman. <laughs> Ayan. Si Mau Mau mga Lods. Natahimik na siya. Kasi, ayan, nakababa na siya ng sasakyan. <laughs> Hindi ko rin yan naisip mga lodi, nakalimutan ko yung ano niya, pag sumakay pala to ng mga sasakyan si Mau Mau, kailangan may candy. Nawala din sa isip ko, parang komportable lang ako mga lods. So, eh, buti na lang, preparado si Mau Mau, may dala na siyang candy. Yun nga, naubos, papunta pa lang. Pag pauwi namin, naghanap na.
Isang piraso na lang.
Oo, isa na lang, buti na lang may isa. Siguro kuya, sabi niya, dahan-dahan ka lang, ano, matunaw ha, wag biglain kasi wala nang kasunod. <laughs> Nawala sa isip ko, hiluhin, mahiluhin pala to sa biyahe. Kaya, ayan mga lodi, ayan, kakain na kami. Saglit lang mga lodi ha, kasi puntahan ko muna yung aking kaibigan. <laughs>
Ayan, malapit na ha, malapit na.
Ah.
Konting tiis na lang. <laughs>
<laughs> Kaya, ayan, mga lodi. Ayan, sa awa ng Diyos. Tapos din yung aming lakad ni Mau Mau mga lods. Kaya kakain muna kami ni Mau Mau mga lods ha. Magsandok muna kami ni Mau Mau, magsandok.